Sean cuidadosos.
Gracias.
Fati, te amamos.
Nos prometiste que ibas a hablar con nosotros.
Sí, déjenla en paz.
Alguien que me agarre eso.
Respétenla, respeten, respeten. Fati, te mandamos mucho cariño desde México.
¿Cómo te sientes el día de hoy?
Ahora nosotros te encuentro con la
Sean cuidadosos.
Gracias. ¿Pero por qué Fátima no pueden hablar?
Va con prisa.
Están empujando, están empujando. Dejen de empujarla. Con permiso. El asiento.
Respeten, respeten. Fátima, te enviamos mucho amor. México te ama, todo el mundo te ama.
Pero ¿por qué no puede hablar?
Va súper apresurada, tenía que estar en las
Ya habló en la mañana. Tiene que ir al consulado. Sí, tiene que ir al consulado.
Desde las 9 tenía que estar en el... Sí.
Tú lo tenías pagado.
Ella tenía que estar desde las 9.
So inyong napanood mga kapolitika itong si Fatima Bosch na kung saan ay pinagkaguluhan siya ng mga reporter. At nakita nyo rin doon sa isang video na kung saan ay kuha na wala man lang mga tao na sumalubong or lumapit dito sa kanya para magpa-picture, para batiin siya na siya ay nanalo dito sa isang prestiyosong kompetisyon. But instead, ang napapansin ngayon ng mga netizen ay mga reporter daw yung sumasalubong dito kay Fatima para hindi para i-congratulate siya, pero tatanungin siya dito sa mga issue at kontrobersiya na kanyang kinakaharap bilang Miss Universe 2025. At ito po ang ating tatalakayin at pag-uusapan para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At ang sabi po mga kapolitika ng ating mga netizen ay kaya lang daw ini-interview itong si Fatima at pinagkakaguluhan siya ng mga reporter ay dahil daw di umano na tinatanong siya dito sa mga issue at iskandalo na kanyang kinakaharap, at hanggang ngayon ay more than one week na ang nakalipas matapos ang kanyang controversial na pagkapanalo dito sa Miss Universe ay hindi pa rin siya tinatantanan ng mga issue, at even nga sa mga reporter ay yun ang laging headline sa mga question and answer dito kay Fatima during interview. So clear yung kanyang sinabi doon sa kanilang interview na hindi siya mag-resign at hindi siya mag-step down. At ang sabi naman ng ating mga netizen ay bakit naman daw mag-resign itong si Fatima sa kanyang posisyon gayong napakamahal ng Miss Universe crown. At sabi niya doon sa interview ay false accusation lang daw, false information, misinformation daw yung mga aligasyon patungkol sa kanya at yung pagbili sa corona. So wala daw katotohanan yun, sabi ni Fatima doon sa interview.
And then sabi niya pa mga kapolitika na siya ay 25 years old na at marami na siyang napagdaanan sa buhay. So hindi daw siya nasasaktan dito sa mga pangbabash, sa mga cyber attack or sa mga cyberbullying. So yun talaga ang kanyang pinapanindigan at kanyang ipinaglalaban. So ngayon, dahil dito sa kanyang mga interview at minsan is nagagamit niya pa yung away nila ni Nawat na yun ang kanyang pinopromote na siya daw ay isang matapang, siya ay talagang palaban. So yun yung ano niya na term niya at yung women empowerment na lagi niyang sinasabi. So ngayon, dahil sa isyong yun na kung saan is nagkaroon sila ng conflict ni Nawat ay nakasuhan na daw itong si Fatima dito sa Thailand. Sabi dito ng official statement ng Miss Universe Thailand, Miss Grand International Public Company Limited and Mr. Nawat Itsaragrisil, President of the Host Committee of the 74th Miss Universe, would like to officially clarify once again as follows with regard to the incident reported by multiple media outlets involving the interaction between Mr. Nawat Itsaragrisil and Miss Fatima Bosch Fernandez on November 4, 2025 during the Miss Universe pageant. We wish to reaffirm that Mr. Nawat Itsaragrisil never called Miss Fatima Bosch a dumbhead. What he said was damage, which is clearly audible in the voice recordings that have already been widely circulated across various platforms. The said sentence, if you follow the order from your national director, you're damaged. If you not, you can do it. I'm very happy and the good report will go to organize. However, when Miss Fatima Bosch Fernandez walked out of the room, she immediately made a false accusation in front of the media by publicly claiming otherwise. Even after the later became aware of the facts, she did not apologize to Mr. Nawat Itsaragrisil. Instead, she continued to falsely accuse him in multiple interviews, seemingly for personal gain and to justify herself throughout the competition. After which she was ultimately crowned Miss Universe, as everyone is aware. Furthermore, despite already holding the title, Miss Fatima Bosch has continued to give interviews misinterpreting the incident, repeatedly defaming Mr. Nawat across various media channels. Mr. Nawat Itsaragrisil has formally filed a criminal complaint against Miss Fatima Bosch Fernandez in Thailand on November 12, 2025. If any further defamatory actions are discovered, additional legal action will be taken to the fullest extent of the law. We request that all media outlets exercise caution when reporting this matter and refrain from cooperating with or amplifying Ms. Fatima's false allegations.
Failure to do so may result in legal action against such media entities as co-conspirators in defamation. So ito yung naging pahayag ngayong araw ng Miss Universe Thailand dito sa kanilang page na kung i-continue or patuloy na gagamitin ni Fatima yung eksena nila ni Nawat doon na na-misheard niya yung pagsabi ni Nawat dito sa kanyang mga interviews ay kakasuhan siya uli. So nagagamit mga kapolitika ni Fatima dahil gusto niya na mabaliktad ang simpatiya ng publiko dito sa kanya. So hindi siya nag-apologize at hindi siya naghingi ng sorry dito kay Nawat na sana isabihin niya man lang na humingi siya ng pasensya dahil na-misheard niya yung sinabi ni Nawat. So walang ganoon. Kahit itong si Nawat ay kita naman natin na nagpaka-professional siya mga kapolitika. Siya nag-apologize na siya doon sa kanyang mga nasaktan. Pero dito kay Fatima is wala kang marinig sa kanya na pasensya na doon sa mga nasaktan niya or sa na-offend niya. So walang ganun, kung kaya masasabi natin na hindi talaga karapat-dapat na maging siya ang manalo dito kasi dapat ang isang beauty queen ay may ugaling professional at humble. So yun po ang ating maging reaksyon at ang ating masasabi dito sa mga kaganapan ni Fatima Bosch sa New York kasi nasa Times Square ito ngayon at nagkaroon nga siya ng mga pictorial soon, mga photoshoot. Pero ang napapansin ng ating mga netizen ay bakit hindi man lang daw siya nilalapitan para i-congratulate. Ang mga laging sumusunod sa kanya ay yung mga media, mga reporters na nakikiosyoso at chismis doon sa kanyang issue dito sa Miss Universe 2025. So kabaliktaran ito no doon sa mga eksena na supposed to be is ating ini-expect dito sa publiko na dapat yung masa or yung mga taong lalapit sa kanya para i-congratulate siya. Pero kabaliktaran dahil ngayon mga reporter po ang lumalapit sa kanya at tinatanong siya, nakikiusyoso doon sa nangyaring iskandalo sa Miss Universe 2025. So again, hindi po ito hate kay Fatima Bosch. Ito po ay pagpapakita lang po na tayo ay concerned dito sa nangyari sa Miss Universe 2025. At in fact, tayong is naawa dito sa sitwasyon or kalagayan ni Fatima dahil kung ngayon ay umaani man siya ng popularity is in a negative way. So gusto natin rin na magkaroon ng hustisya yung mga nasaktan niya personally dito sa Miss Universe 2025, most especially yung mga supporters na nagpagod, nagpuyat at talagang gumastos dito sa nasabing kompetisyon. So yun ang ating pinopoint out mga kapolitika kung kaya hindi natin tinatantanan itong isyong ito ni Fatima. So kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong masasabi dito sa eksena ni Fatima sa New York na kung saan ay pinuputakti siya ng mga reporters para tanungin doon sa nangyari di umano na fraud dito sa kanilang kompetisyon. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Too many, too many cooks. Diba? Ang dami nakikialam. Dapat there's one president to make the rules. Whether it be biased or not, para hindi magulo, and everybody else. And they should get maybe more credible judges. Kasi before, during my time, the judges were really beyond reproach. No agenda. And parang ganun eh.
Ma'am, your
But it has been going on for some time. It's only now that it seems a little bit more obscene.
thoughts on Ahtisa's placement na third runner-up lang?
Hindi,
And Mexico won.
she can try again next year. Diba? Yun naman ang uso.
Hindi na yata pwede, no?
Pwede yan. Kahit 10 beses ka pa.
Pero carry ba kayo Miss Universe si Mexico?
Actually, beauty is in the eyes of the beholder. But many times, it's not because you're beautiful or you're not beautiful or more beautiful, because you're lucky. So baka she was the lucky one. Maybe she was chosen or biased, whatever it is, she was the lucky one.
Ma'am, reaction lang, pinagkakaguluhan yung Instagram niyo ulit. Ang daming mga pageant fans na sabi, i-follow natin si Miss Gloria, paabutin natin ng 1 million ang kanyang Instagram.
Kasali ka doon.
Kasali ka doon.
1969.
969 daw.
I always see that. But I'm amazed. But unfortunate nga eh, kasi they had a big reputation, very credible, and then with a little bit of intriga, this, kay Mexico is related to this and that. It's sad because she's also beautiful. Tumigil din siya, so marami nag-abante sa kanya. Ewan ko, gulo nila.
Wait and see ba? Baka mag-resign.
Sino? Mexico? Bakit siya madidikon? Kung ako yan, kapit ko na.
Ay, laban.
Diba? Bakit lahat naman sila deserve? Lahat sila deserve. Pag tayo mga Pilipino, siyempre sila. At sige, join again. Yun ang uso. Diba? Diba?